Sarap ang luto ni Buddy, hipon. Alright.
Alright, guys, alright.
Alright, shout out dyan sa probinsya. Nasa probinsya kami. <laughs> Guys. Halo, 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 halo. Talbos ng kamote tops at saka kangkong. Grabe.
Alright.
Ngayon pa kayo makakain, guys, ng ano, sari-sari. Grabe pala magluto ito si Buddy. Dapat lang talaga sa kanya, maraming asawa. <laughs> Tamis-tamis.
So, hello guys. So, tingnan natin guys kung paano kasarap ang mga halaman o mga gulay sa probinsya. So, napakasarap mga guys kung kain ka ng mga presko na gulay tulad ng mga patola, talbos ng kamote, talbos ng kangkong, and talbos ng sayote, and saka yun, patola, and saka basta iba-iba yung okra, at saka halo, at saka halo sa hipon. So, tingnan natin o panoorin natin kung paano ito kasarap. So, tara guys, samahan niyo ako. Excited na excited ako guys, tara.
Sarap ang luto ni Buddy, hipon. Alright.
Alright guys, alright.
Alright, shout out dyan sa probinsya. Nasa probinsya kami. <laughs> Probinsya ng... Asan ko yung kangkong? Okay. Ito yan guys. Guys. Halo, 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 halo.
Wow.
Sarap na sarap daw si Buddy. Alright.
Sige pa. Sabaw pa.
Kasama niya, talbos ng kangkong, talbos ng kamote tops. And siyempre, mayroon patola. Siyempre, mayroon tayong ampalaya and saluyot. Alright. Sarap na sarap yan guys kung matikman yung luto ni Buddy. Hipon, hipon yan guys.
Lagyan natin dito guys.
Gabukal na guys. Tikman mo ng patola, buddy. Alright. Sarap ng patola. Patola sa Parañaque Business Park. Ano naman yung ampalaya?
Alright.
Grabe, oh, sarap talaga yan.
Alright Guys.
Uy. Sarap! Ang mga bata ay nakalangoy sila sa sapa dito sa Parañaque. Oh, alright. Mga bata na yan. Talbos ng kamote tops at saka kangkong. Grabe, oh.
Alright.
Ngayon pa kayo makakain guys ng ano, sari-sari. Grabe pala magluto ito si Buddy. Dapat lang talaga sa kanya, maraming asawa. <laughs> Tamis-tamis.